Good guys, good morning. Nandito ako kay Madam Jackie. At maitim yung camera ko. <laughs> So guys, tatanungin natin yung mga kabataan dito na maka-Kathniel at maka Daniel, ano? Kathryn Bernardo at Danielpadilla. Ah, dali lang! Sandali lang! <laughs> So, asa na si Taba? Si Oliver. Oliver, Oliver, may tatanong lang ako. Anong masasabi mo sa hiwalayang Kathniel?
Wala ate, di ko nga kilala yun eh.
<laughs> Ang alam lang niya yung mga, ano, mga, hindi ka fans nun. Teka, akyatin natin si Rochelle. Shell! Shell! Saan ka? Shell! Shell! Anong masasabi mo sa hiwalayang Danielpadilla at Kathryn Bernardo? Hi, Blackie. <laughs> Bakit ba? <laughs> Guys, nawawala kasi yung iPhone X niya sa pwesto kagabi. Kaya ayan, malungkot. Teka, sara natin ito. Blackie, you're big. <laughs> Sagutin mo muna yung tanong ko.
Ano ba?
Anong sagutin mo nga yung tanong ko? Ano, ano, ano?
Lahat ng bagay naghihiwalay.
Oh! Broken heart. Bitter lang, bitter lang ang peg. Ha?
Bitter talaga ako.
Bitter talaga siya, guys. Kasi yung iPhone X niya ay nalulos Valdez. Sige, bahala ka dyan. Bye-bye! Sabihin natin si Princess. Princess, anong masasabi mo sa paghihiwalay ni Kathniel, ni Kathryn Bernardo at saka ni Danielpadilla?
Wala.
Ano, ano, ano?
Walang forever.
Walang, umarap ka rito.
Ayaw.
Koreana namin yan, guys. Koreana namin yan. Yan, si Chubby Koreana. Eh! <laughs> Tata, guys, ito si Danielpadilla, guys. Oh, pormahan pa lang. Oy, balita ko, naghiwalay na daw kayo ni Kathryn.
Kararating ko lang eh.
Ah, balita kayo, hiwalay na daw kayo. May bago ka namang girlfriend? Guys, ayan ang Kathniel Padilla, ang Danielpadilla ng aming, ano, ng aming, tingnan nyo guys, mga pormahan pa lang, oh. <laughs> Ano nga masasabi mo? Ba't naghiwalay na kayo? <laughs> Gulat siya. <laughs> Yun lang. Bye-bye! It's Princess, ah. Charan!